Hello, what's up mga kapansi? Welcome back again to my Pansit Vlog and to my YouTube channel. So for today's video, nandito po kami sa Atulayan Norte para tikman ang isa sa pinagmamalaki nilang Pansit Batil Patung, ang Tramo Panciteria. So tara, samahan niyo ako mga kapansi at tikman ang kanilang Pansit Batil Patung. So tara!
Para po sa mga magtatanong kung saan makikita o matatagpuan ang Tramo Panciteria, so it is located at Tramo Road, Atulayan Norte, Tuguegarao City, Way going to Bagay at sa S M Tuguegarao. Mabilis nyo lang din ito mahanap o makikita mga kapansi dahil tabing daan lang naman ito. At pagkadating nga namin sa Tramo Panciteria mga kapansi, umorder na din ang mga kasama ko ng pitong balor one twenty na pansit batil patong. Ito nga din po pala ang mga pwede nyong i-order mga kapansi at tumatanggap din po pala sila ng mga order sa Bilao. At syempre mga kapansi, kasama ko din ang mga co-officers ko sa School of Criminology Council. Yun naman no? Big shout out sa inyo mga buds at sa mga ibang kasama natin. So ayun na nga, binigyan nila tayo ng pahintulot para i-vlog ang kanilang pagluluto at pag-prepare nila ng pansit batil patong. Kaya naman mga kapansi, hindi ko na ito pinalagpas at nakimarites na din tayo sa kanilang kusina. At nung pagkapasok ko nga ng kusina nila mga kapansi, kasalukuyan sila naghihiwa ng mga kabatiti at nagcha-chop din po pala sila ng kanilang mga karahay. Dito nga pala sa isa nilang lutuan, dito nila niluluto o priniprito ang mga lechon karahay at mga chicharon bulaklak na pinangtataping sa batil patong. At kung makikita nyo mga kapansi, priniprito nila ng mabuti ang mga karahay at chicharon bulaklak. At minimake sure nila ito na kapag naluto na, magiging sobrang crispy nito, yung tipong pag kinagat mo na ang mga ito, manangarsh-ngarsh nga. Yan nga din po pala ang mga toppings nila mga kapansi. Meron silang pang high blood na karahay, chicharon bulaklak at karabeef. At si ate, busy nga talaga maghiwa ng mga gulay. At si tita naman, bigay todo mag-chop ng mga karahay o. Ayun na nga mga kapansi, flat na Mickey pala ang gamit nila. At yan nga po pala si kuya, ang kanilang cook dito sa Tramo Panciteria. So ayan mga kapansi, priniprepare na ni kuya ang mga Mickey na lulutuin niya. Kung mapapansin nyo, konti na lang din ang natira nilang Mickey. At sabi nga ni kuya sa amin, kami na daw ang last batch na lulutuan niya ng pansit batil patong. Kasi umaga pa lang daw, dinadagsa na talaga sila ng kanilang customer. And we are very lucky na nakahabol kami sa last batch nila. Kasi mga one P M na din naman kami pumunta dito sa Tramo Panciteria. And kahit na mga one P M na, madami pa din ang dumadating ng mga tao at talagang kahit anong oras na mga kapansi, dinadagsa talaga ito ng mga solid na customer ng Tramo Panciteria. At ayan na nga mga kapansi, inumpisahan na ngang niluto ni Kuya ang mga Mickey. Alam nyo ba mga kapansi, Dahil sa sobrang daming tao ang pumupunta dito araw-araw, nakakaubos na sila ng mahigit fifty-five kilos na Miki. Sa lechon karahay naman, nakakaubos sila ng sixty kilos. Sa chicharon bulaklak na paborito ng mga taong may high blood, nakakaubos din sila ng mahigit twenty-five kilos para pang toppings lang sa pansit batil patong. At nakakaubos din sila ng mga twelve trays na itlog. Ang nakakabilib dun mga kapansi, sa isang araw, yan na po ang mga nauubos nila. Ganyan kasolid at kasarap ang Tramo Panciteria. So nung malapit na maluto ang Miki, binawasan na nila ito ng mga sabaw at nilagyan na din nila ito ng mga pampalasa tulad ng asin, paminta at ng toyo. After nyan, hinalo-halo na nga ni Kuya hanggang sa maluto na. At nung naluto na ang pansit mga kapansi, nilagay na ni Kuya ito sa mga plato. Kung makikita nyo mga kapansi, maayos ang paglalagay ni Kuya ng mga Miki sa mga plato. Minimake sure niya din na dapat laging malinis at hindi makalat o matatapon ang mga pansit. At habang nilalagyan ni Kuya ng mga pansit ang mga plato, nilagay na din ni Tita ang mga itlog sa ibabaw ng pansit. Siyempre nung nailagay na nila yung Miki at itlog, next naman nilang niluto mga kapansi ang kanilang pangmalupitang carabeef pang toppings. So una mga kapansi, ginisa na nila ang carabeef. After nun, nilagay na din nila yung mga gulay tulad ng mga kabatiti at toge. At syempre, hinalo-halo na nila ito at nilagyan na din ng pampalasa. Ayan na nga mga kapansi, nung naluto na ito, inilagay na nila ito sa taas ng pansit. At isinabay na din nilang nilagay yung mga pangmalakasang karahay. Yun no? Masingo nagapang eh. Yun naman no, pang high blood talaga. At next ulit na nilagay nila mga kapansi, ang mabanambang putok-batok na chicharon bulaklak. Isinabay na din nilang nilagay yung mga liver o agal. Kung mapapansin nyo mga kapansi, pinagtutulungan na nila itong i-prepare. Kahit madami silang gumagalaw, minimake sure nilang mananatili pa din ang kalinisan sa kanilang trabaho. At kung makikita nyo naman, naka-hairnet pa sila tita para safe talaga ang mga kakain dito. After nila mag-plating, ready to serve na ito mga kapansi. Siyempre, i-flex din natin ito ngam. Share up yarn! Ay talaga naman no? So ayan na nga mga kapansi, sinerve na nila tita ang mga balor high blood na pansit batil patong. Talaga namang mabanabanambang. Amoy pa lang, solid na talaga. Kaya naman dapat lagi kang may dalang losartan ngam. <laughs> Yan din po pala order ko mga kapansi, balor one twenty. And sa halagang one twenty pesos, meron na itong isang chicharon bulaklak, punong-puno ng lechon karahay, liver at tatay, at carabeef. At syempre, bago ko ito tikman o kainin, hindi mawawala ang itlog check mga kapansi.
Yun naman no, ito talaga yung masarap na poached egg. Para sa akin mga kapansi, perfect kasi yung mga gantong luto. Yung tipong hindi overcook yung egg yolk. Bago ko ito simulan kainin, nilagyan ko muna ito ng mga sibuyas para mas lalong sumarap. Ito din kasi yung isa sa ingredients ng Pancit Batil Patung para mas lalong sumarap. At ito na nga mga kapansi, the moment of truth. Titikman ko na din ang kanilang chicharon bulaklak. Unang kagat, mabalo afu. Ananoy, singona talaga nge. Sobrang crispy ng chicharon bulaklak nila mga kapansi. At syempre tikman na natin ang kanilang pansit. Second bite. Wow na wow! Yaw talaga yung pansit ngam. Sobra talaga singona. Preparing para sa pangatlong subo. Third bite. Balor high blood. Losartan, baka naman. Right med, baka naman. Ayan na nga, pang-apat na subo. Fourth bite. Mmm, yummy. Sarap yarn. Mapapasigaw ka na lang ng wala sa oras ng this is it, pansit. Talaga namang bawat subo ko, ninanamnam ko lahat mga kapansi. Yan din po pala mga kasama ko mga kapansi. Grabe, wala pang limang minuto, ubos na nila. Ganon kasolid ang Tramo Panciteria mga kapansi. Thank you sa inyo mga buds sa pag-recommend nyo sa akin sa pansitan dito sa Atulayan Norte. Solid ga pa ngam. So syempre, hindi makukumpleto ang pansit vlog natin pag di natin tinikman ang sabaw nila. The moment of truth mga kapansi. Talaga pati sabaw nila sobrang solid at sarap. At ano palang ginagawa nyo mga kapansi? Kung naghahanap kayo ng sulit at sobrang sarap na pansitan, pumunta lang kayo dito sa Tramo Panciteria, located at Tramo Road, Atulayan Norte, Tuguegarao City. Bukod sa masarap na, sulit pa sa inyong bulsa. Yun naman no, talagang wala na akong masabi dito sa pansiteria na ito. Promise mga kapansi, sobrang recommended talaga nito. Para sa akin, ten out of ten ang ratings ko dito mga kapansi, kasi iba din talaga yung Pancit Batil Patung version nila. At bago din ako magpaalam, gusto ko din magpasalamat sa Tramo Panciteria, lalong-lalo na po sa may-ari nito at pati na din po sa mga staff. Thank you din po sa pagpayag sa akin na mag-vlog sa pansiteria nyo at sa mga good services nyo. Big shoutout po sa inyo at sa mga kasama ko. Hanggang sa susunod nating pansit vlog mga kapansi! Thank you for watching and see you on my next vlog. Don't forget to follow my F B page and subscribe my YouTube channel. Please like and share also my video. Bye-bye mga kapansi! God bless!